Guys, magluluto na naman tayo guys ng ay sari-sari guys. Ayan. Ay, ito guys yung lulutuin natin guys. Ayan. Sari-sari. Saka ito guys. Ayan. Ito guys, at saka magpipirito tayo guys ng isda at saka ano guys. Ngayon guys, unahin natin tong ano, ayan. Ayan. So, asan naman yung ano guys? Ayan. Pasensya na kayo guys ha. Huwag ganito yung ano natin guys. Kasi ang init guys. Ano kasi yung ano, cellphone. Ayan. Tapos, ito guys. Ayan. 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 Tapos guys, ito. Ito na ang sari-sari. Ayan guys. Ayan. Ay! Ano? Ay! May gulay. Ayan. So, ayan guys. Takpan muna natin guys. Ayan. Lagyan na natin ng toyo. Ay. Lagyan na natin guys ng toyo guys. Tapos, lagyan natin pangpalasa guys na Magic Sarap. Ayan. So, lalagyan siya natin ng tubig guys. Ayan guys. Damihan ko siya ng tubig guys kasi ano kasi guys, yung yung anak ko kasi guys, mahilig siya magsabaw ng tubig. Kaya ayan. So, ayan guys. Mahilig kasi siya ng sabaw guys na tubig. Ayan. Ayan. Lagyan natin ng konting ano, ayan. So, ayan guys. Takpan muna natin siya guys at babalikan natin mamaya pag na ano na siya guys. Ano natin guys. Luto na ka na.
So, ayan guys, naluto na yung sari-sari nating gulay guys. Ayan. Ngayon guys, magpirito na tayo ng isda. Ayan. Sige. Ayan guys. Sige. Ayan. Ngayon guys, magpipirito na tayo ng isda. Ikaw na, ikos na. So ayan guys, magpirito na tayo ng isda guys. Ay! Ano na siya guys? Ano na? Ayan. Ano lang naman yung ano natin guys. Ay, nakita ko ano na ko guys. Yung, yung ani guys ba? Ay, so ayan guys. Ang ating pinipirito guys na isda. Tapos, ayan. Ayan guys. Takpan muna natin ito guys. So, haaunin natin siya guys. Lagay natin siya dito. Ay! Ayan. Ano na siya guys. Yan guys. So, ayan. Kasi yung mga anak ko guys, hindi kumakain ng ano, paksiw. Kaya gipirituhan ko sila guys. Para makakain sila ng madami luto kanin. Ayan. Ito naman ang isusunod natin guys. Ayan. Yung ano natin guys, yung dilis natin na ano guys, laing. Oh, yung tuyo na, yung dilis guys, ayan. Ito yung niluto ko guys ng hapunan namin guys, ayan. Ayan guys, yung sari-sari at saka ito guys, pritong isda at saka ito guys. So ayan guys, hanggang dito na yung vlog one guys, ayan. Ayan.
Matapos mapanood ang ulat sa twenty-four Oras tungkol sa mga sira-sira at baku-bakong kalsada sa
Ito pala yung ano, nagulay ko kanina guys. Ito yung ulam namin ng hapunan guys.
Ang lugar para inspeksyonin.
Ayan guys, yung ano, ayan.
Sa Apollo MacArthur. Nakita niyo po yung mga tao
So ayan guys.
Ano, parang humahawak sila dun sa mga gilid ng mga Tindahan, parang nagbabagi. Alam mo, parang silang nasa cliff ng bundok kasi medyo malalim yung ibang part na talagang, ano, talagang sira.
Ayan. Yan, ito pala guys, yung niluto ko ngayong hapon guys. Gulay na langka.
Dito sa Apalit, daw sa four hundred meters ng kalsada ang nangangailangan na ng emergency repair, kabilang paglalagay ng konkreto at maayos na drainage.
Hindi ko na nabidyohan kung paano na ano guys, kasi nga nag-charge ako kanina guys. Pasensya na guys kung hindi ko nabidyohan guys. Ito yung ulam for today's vlog guys.
Dahil tingnan niyo naman kung gaano nakalala ang sitwasyon sa laki ng sira at lubak-lubak sa kalsada. Nagiging sanhi na rin daw ito ng mga aksidente sa lugar.
Ayan guys.
Ang mayor ng Apalit, kinuha ang pagkakataong isumbong na sa kalihim ang kondisyon ng kanilang naturingan pa namang isang national road.
Ano guys, oh, hinog na siya guys. Ayan. Hinog na siya na langka guys. Yung ano natin guys, yung yung niluluto ko kanina guys, ayan. Kaya hindi ko na na siya na ano. Kasi ang sarap guys, matamis-tamis siya guys.
Nagiging sanhi ho ng baha yun.
Ayan guys.
Tapos ho, yung daan, talagang marami na hong na-aksidente at nasasaktan ho.
Ayan.
Sabi ng D P W H Region three, natanggal daw ang alokasyong pondo para sa MacArthur Highway at iba pang proyekto sa Pampanga.